Yun! Ay mga kasingkol, andito na naman tayo. Ga- Gagala tayo, pupunta tayo sa big city. Kasama natin tong mga kasingkol din. Ngayon, sasakay tayo sa elevator. Parang first time mo sumakay. Maglo-load tayo ng yoyo card dahil walang laman tong yoyo card natin, forty-six N T na lang. Bago tayo magpa-load, kuha muna tayo ng tubig natin.
Dahil mabilis akong mauhaw, kaya lagi meron akong tubig dala kapag lumalabas ako o pumapasok ako sa trabaho.
Yan lang ang atin to. Ito magpapaload. Ito ang load.
At ito, magbabayad na ako at magpapalodlod ng one hundred para may pangplete ako dun sa train.
one hundred. one hundred.
Mahirap na, baka ibatin nila ako dito. Kaya tinap ko na yung yoyo card ko at nagbayad na ako, tapos nag-okay-okay na, tapos makapungtot pa na ito yung mga.
Okay. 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 Yun, sasakay tayo ng tren ngayon. Pupunta tayo sa big city. Kasama ang mga kasingkol. Hihintayin lang natin ng nine fifty-one. Siyempre, first time natin sumakay ng tren dito sa Taiwan. Ito pala, nine fifty-one. Ayun. Bumaba na tayo sa platform. Platform one or two or three. Mag-, magpapara tayo ng, ng tren. Dito iba-iba, may bullet train at may bullet train. Kakaiba, may grenade train. <laughs>
Andito na nga kami sa baba at hihintayin na lang namin yung papuntang Hsinchu. Pero kailangan mag-model muna kami isa-isa, tapos alam niya lata sinyas mo Rian, tapos nagsingkul ka pa Manong John Ray.
Eh, isa-isa. <laughs>
Habang naghihintay nga kami, nag-bell.
Ano yun, princess? Hintayin lang natin yung bus. Ay, bus. Bus. <laughs> Bus na. Tren pala natin. Kasingkol. Nag-aalam muna tayo kasi hindi puro trabaho. Gumala din kahit walang pera. May ma-, may mga pera naman tong mga kasama namin eh. Dito kami <laughs> mangungutang. Kita ko si Jan Jan. Andito pala. <laughs> Shout out dyan! Saan punta dyan? Uh, parang may kadate ka. Sa wakas, nandyan na mga kasingkol ang tren namin. Aba, sakto-sakto, nine fifty-one. Doon papasok na mga kasingkol dahil first time tayo sumakay dito sa tren ng Taiwan. Sabihan ko si nanay, pumunta dito. Pero ayaw niya, hindi daw senior. Kay kasingkol, nakasakay na tayo dito sa tren nila. Parang bus lang. Oh. Alam niyo naman yun, naglalambitin, parang unggoy eh. Dalawa-dalawa kamay. Relax lang si pareng Christian. Oh. Yeah. Dito pala tayo sa loob.
Siyempre, hindi lagi ako yung nabibidyoan. I-video ko din tong mga kasama ko na Torquato. Yan si Torquatong Joffrey at si Torquatong John Ray.
Ano, anong basa mo dito?
Ay. <laughs> Oh, Cynthia daw. Okay, nandito na tayo sa Hsinchu, asawa ni Cynthia daw. Okay, bababa na tayo mga kasingkol.
Yan, bumaba na nga kami at papunta na kami sa City of Dust.
Okay, let's go, let's go guys.
Ay, City of Dust nga nga talaga.
Here I come. Hsinchu Bus Station.
Si Big City, dakkel ka no city.
May tunnel pala dito. Oo, opa. Opa, opa. Okay guys, nag-explore tayo. Bale, hindi namin alam yung pupuntahan namin. Sinusundan lang namin tong naka-leader namin na naka-blue. Kapag alis ka na dito sa station, magbabayad ka. Yun. Yun. Yun, nandito na tayo sa pila ng papuntang Big City. Ito, walang bayad. Parang shuttle papunta lang sa Big City. Yun, minus gastos. Ito na tayo sasakay. Okay. Let's go, let's go, let's go. Siyempre, tayo na una, dito tayo sa harap. Dito na tayo. Okay, okay, okay. Kaka, mga kasingkol, nandito na tayo sa Big City. Okay guys, pasok na tayo sa Big City. Wow, andito tayo sa Ocean Park. What? Ocean Park. <laughs> Hanapin natin yung libreng pagkain dito. Ayan.
Naghanap nga kami ng mapagkakainan namin kasi mabisin na kami, hindi pa kami kumain kanina.
Ito yung napili ko.
Excited kasi itong mga kasama kong pumunta sa Big City, ano, no city.
Mga kasingkol, ito. Kasi, una yung Balor two hundred. Kain na tayo.
Yan, kakain na kami. Subo ako dito, subo ako diyan, subo ako doon, tapos subo ako sa sabaw.
Ah. Thirty.
Ay, ginawa ko ng kutsara yung chopstick. Nga nga tama, tibuburaang matsingkol. Parang dadamo ka lang na umigop ng sabaw ne.
Woo.
Kasi parehas lang naman yung mga turo-turo doon sa Pilipinas eh. At yan, kinain ko na lahat. Tapos, di nakayanan ng tiyan ko. Apaw, napanin, di kay si Arain. Nanibago yung tiyan ko dito. Big city mo gamin.
Oh.
Ang laki di small city. Katapos kaming kumain, nagpasya-pasyal kami.
Doon oh, sa light. Yun oh.
Pero, tingin-tingin lang, walang bili-bili. Wala talaga kaming pera eh. Wala.
<laughs> Ano? two eight. Bibilin mo, magkano ba pera mo dyan?
six hundred.
<laughs> From four thousand to two eight. Next time na lang yan.
Ano yan? May nagustuhan ka na ba dyan? Yun, oh. Oh. Ang gustong-gusto mo na yung mga yan, ah. Pangporma. Dito.
Yan mga kasama ko, tingin ng tingin. Gusto talagang angkinin lahat ng gusto nilang sapatos pero talagang wala sila pangbili.
Sarap bumili kapag madaming pera. <laughs> Tamba-tambay lang kayo dyan, ah. Anong ginagawa niyo dyan? Ah, part Okay, andito na yung pinapangarap kong cellphone, mga kasingkol. Andito na. Ganda. iPhone fifteen. Oh. Ano Pro Max, oh. Ayun yung gusto ko, iPhone. iPhone pang vlog natin. Sana dumami ang followers natin para may pambili tayo ng iPhone. Okay guys. Pasok. Dito na kami sa labas. Le, uwi na kami. At least nakagala kami kahit wala kaming nabili. Soon, bibili kami pagbalik namin. <laughs> Kaya bye-bye!